4,400 million liters. Ganyan kalaki ang supply ng tubig na kailangan ng Metro Manila kada araw. 97% nito nanggagaling sa Angat Dam na patuloy na bumababa ang water level. Kaya panawagan ng ilang grupo magtipid sa paggamit ng tubig. Live mula sa Quezon City, may report si Dano Tingcungco. Dano?
Jessica, dahil sa patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam, muling pinaalalahanan ng mga otoridad, partikular ng National Water Resources Board, ang publiko na magtipid sa tubig. Jessica, hindi na bago sa ating pandinig ang ganitong mga klaseng abiso, pero mas lalo raw itong importante sa panahong ito, lalo't 97% lang naman ang kabuuang water requirement ng Metro Manila sa araw-araw ang sinusupply ng Angat Dam.
So 7, yeah, 10, 10, 10.
Mag-iisang taon na ang laundry shop na ito ng pamilya Sierra sa Murphy Cubao sa Quezon City. Sa isang buwan, mahigit 6,000 piso ang gastos nila para sa konsumo sa tubig na humigit kumulang 105 cubic meters kada buwan. Humigit kumulang 70 kilos ang natatanggap nilang labada kada araw at literal na tubig ang bumubuhay sa kanilang negosyo.
In this place, we don't have any laundry. Malaki rin kasi marami silang tanggap eh.
Ang paalala ng National Water Resources Board na magtipid sa tubig, mas importante ngayon lalo't bumababa na ang level ng tubig sa Angat Dam. Abot 97% ng water requirement ng Metro Manila ang pinupunan ng dam, katumbas ng humigit kumulang 4,400 million liters kada araw.
Ang isa sa mga unang maapektuhan dyan ay yung irigasyon. Kasi aside dun sa Metro Manila, nasa water supply, ang dyan din ang irigasyon ng Bulacan at Pampanga, eh dyan, nanggagaling din dyan, no? Pagka ganitong priority ang paggamit ng domestic or municipal supply ng Metro Manila, no?
Sa ngayon, paniguro ng NWRB, wala pang problema sa supply ng tubig sa Metro Manila. Pero kung magpapatuloy ang pagbaba ng level ng tubig sa Angat, maaari raw bumaba ang water pressure sa Metro Manila. Posible ring magkaroon ng scheduled water interruption o pagrarasyon ng tubig kapag lumala ang sitwasyon. Bagay na magiging malaking problema sa hanap buhay ng pamilya ni Aling Merceditas.
I think we have to buy water pump. Mahirap maglaba na walang tubig, siyempre. Kung walang tubig, walang mahinang labada.
Ang NWRB, pinag-aaralan na raw ang iba pang maaaring pagkunan ng supply para sa hinaharap.
In the short term, may mga deep wells tayo, no? Isang pwedeng gawin din yung treatment, no? Ng tubig na nanggagaling sa, like for example, sa Laguna Lake, meron tayong existing mga treatment plant dyan.
Kung tutusin, nasa ating mga kamay naman talaga kung pababayaan nating lumala ang ganitong problema. Kaya payo ng NWRB at grupong EcoWaste Coalition, magtipid at kung pwede lang din naman, mag-recycle ng tubig. Imbis na gumamit ng flush sa toilet o shower head na tuloy-tuloy ang tubig, gawing best friend ang tabo. Saluhin ang ipinanghugas ng pinggan o pinaglabhan at imbis itapon sa kanal, gawing pandilig. At huwag nang pabayaan ang mga tagas sa gripo at tubo ng tubig na kahit barya-barya ang sirit, malakihan ang epekto sa tubig kung susumahin.
Jessica, batid naman daw ng NWRB na sumabay ang kanilang abiso at paalala sa publiko sa ngayong tag-init, no, kung kailan mas mataas daw talaga ang demand ng publiko, particular dito sa Metro Manila sa tubig. Although sa ngayon, no, they can't really put an exact figure on that, particular na yung sa kung ano ba ilang million liters per day ba ang requirement at ano ba yung diferensya nito doon sa average yearly requirement. Ganun pa man, may iba na rin daw pinag-aaralan na paraan ng NWRB bukod sa mga nabanggit natin kanina na pag-source ng tubig mula sa mga deep well, groundwater at filtration na treatment ng mga freshwater sources katulad ng Laguna Lake, ang desalination or pag-treat sa salt water as sea water para gawing fresh water. Pero pinag-aaralan pa raw yan, malayo pa raw yung mangyari dahil bukod sa isinasailalim ito sa patuloy na pag-aaral, medyo may kamahalan din daw ang teknolohiya, Jessica.
Okay, Dano, nandyan na ako, no? Kailangan nating magtipid ng tubig lahat. Kaya lang naalala ko rin, bago pa nabigay ang water concession sa Maynilad at sa Manila Water, problema na ng mga namamahala ng tubig dito sa atin, sa Metro Manila, yung napakalaking porsyento ng nasasayang lang kasi dahil sa mga leak, yung mga systems loss na tinatawag, yun ba? Nasolusyonan na ba nila yung problemang yon?
Correct, Jessica. Actually, kung mapapansin mo, no, nitong mga nakaraang linggo, no, yung sumasabay doon sa road reblocking projects at saka doon sa mga road rehabilitation projects ng DPWH, yung repair din, no, yung mga pipe repairs din na isinasagawa ng parehong Maynilad at Manila Water sa mga lugar na hawak nila. Kasabay naman nung patuloy na pag-update doon sa kanila mga tubo at sa kanila mga pipe systems ay yung kampanya rin ng mga concessionaires at maging ng ilang mga civilian groups, no, ilang mga NGOs sa mga tao na hindi lang yung sa pagre-recycle ng tubig kundi maging aware din sa mga tubo din sa loob ng bahay dahil yung mga leak na yan, yung mga sirit-sirit na yan sa gripo, yung mga sirit-sirit sa kontador, pakonti-konti lang yan, pero kung susumahin, malaki ang epekto niyan, hindi lang sa supply ng tubig, kundi pati na rin sa inyong monthly bill, Jessica.
Okay, meron bang nabanggit ang NWRB na long-term solution dito sa problema natin sa tubig? Kasi through the years, no, dumoble, trumiple, o baka nag-quadruple pa ang populasyon ng Metro Manila, pero yung dati pang pinagkukunan ng tubig na Angat Dam, hanggang ngayon yun pa rin. Samantalang tuwing tag-ulan, abay, kulang na lang, eh, malunod tayong lahat sa tubig, no? So, ang tinutumbok lang ng tanong ko, eh, wala ba silang long-term plan to put up more water reservoir para yung tubig, pag umulan, hindi lang nasasayang at magagamit natin kapag ka ganitong dry season?
That's a correct observation to make, no, Jessica? Actually, kasi syempre, kapag tag-ulan, eh, problema natin tubig, baha everywhere. Pero pag tagtuyot naman, eh, tubig pa rin ang problema natin, kakulangan sa supply ng tubig.
Nabanggit sa atin ng NWRB na isa dun sa mga long-term solutions na kanilang pinag-aaralan yung pagtatayo ng mas marami pang dams. Although syempre, every time you build a dam in a certain community, mayroong mga community na maapektuhan definitely. So yun ang kinoconsider nila sa kanilang long-term plan. Isa rin dun sa mga pinag-aaralan nila, gaya nga nung nabanggit ko kanina, yung desalination. Since archipelago tayo, napapaligiran tayo ng tubig, hindi naman tayo isang bansa na puro land borders at umaasa lang sa freshwater sources. That's also one technology na kinoconsider nila na baka pwede dito sa Pilipinas since masagana naman tayo sa seawater sources, baka naman pwede. Pero sabi nga nila kanina sa atin, malayo pa raw itong mangyari dahil medyo may kamahalan nga yung teknolohiya, Jessica.
Okay, matagal na rin natin narinig yon. Mahal yung desalination. In the meantime, taon-taon na lang, ganito na lang lagi ang problema natin. Maraming salamat sa'yo, Dano Tingcungco.